Welcome back sa ating channel, mga katusok, at panibagong tutorial na naman kung paano natin gagamitin yung ating video. Ayan po, mga katusok, at huwag niyong i-skip yung video para at may matutunan na naman po kayo sa aking ina-upload na video. At marami pong nag-request sa akin at gusto nilang matutunan kung saan ko po raw nilalagay yung aking video sa aking flashlight. Ang iba po, nalilito kung saan ilalagay daw yung camera. Sa ulo ba? Sa ating spear gun ba? O sa ating flashlight? Depende po sa inyo kung saan yung magandang kuha at komportable po kayo. Ginagamit ko po yung camera ko, nakadikit po sa ating flashlight. Ayan. Marami pong nagtatanong kung saan ko po raw nilalagay yung video ko. Dito po sa aking flashlight po. Silbi, dalawang flashlight po yung ginagamit ko kapag nagdadive po ako ng gabi. Bakit? Wala bang magtatanong dyan bakit dalawang flashlight ginagamit ko? Ito po, magsimula po tayo sa ito na flashlight. Ito po yung panghanap ko ng isda. At ito naman, yung ginagamit ko kapag kumukuha po ako ng video na underwater photography na flashlight. Ayan, photography na flashlight yung ginagamit ko na pangkuha ko ng video. Silbi, ino-open ko po tong video ko at naka-open na rin to. Ang liwanag kasi nito, wala siyang lens. Buong buo ang kuha niya, kaya yung video malinaw na malinaw at maganda tignan, wala po siyang lens. Ganito po, magsisimula naman po tayo dito. Kapag naghahanap ako ng isda, silbi, nakaganyan po siya. Ayan. Ayan. Naka-on po to, ganyan, no? Ayan. Kapag nakakita na po ako ng isda, mga katusok, ayan, pinapatay ko po to. Para yung battery niya, eh, aabot ng ilang oras. Pinapatay ko po. Ito ang silbing ino-open ko. Ayan, ayan, ayan. Nakita nyo ba yan? Yan. Ino-open ko po to. Ang underwater photography natin para maliwanag. Ayan. Ito, i-open na rin natin yung video natin. Silbi, kapag nagbibideo na po tayo, nakaganyan na po siya. Ayan. Kapag kinukuha natin yung target natin, ganyan na po. Ganyan lang. O, ayan. Yan yung kuha po natin. Hindi po sa spear gun na nilalagay. Depende po sa inyo. May iba sa spear gun. Pero sa akin, kapag gabi, hawak-hawak ko po yung flashlight at saka video ko. Kapag tapos ko na pong nakunan ng video yung target na isda at okay na ang pagkakuha ng video, pinapatay ko rin po yung video ko.
Para makapagpahinga din siya at pinapatay ko na rin po to yung underwater na photography natin. Ayan, silbi i-open ko na naman po yung ito at maghahanap po tayo ng isda. Ganyan na lang po. Ayan, maghahanap po tayo ng isda. Pwede nakaganyan din kayo naghahanap ng isda. Ganyan lang, oh, ganyan. Ayan po, ganyan lang po kabilis, ganyan lang po kadali ang mag-video. Ayan po mga katusok, no? Ganyan lang, ah. Ang bilis lang po, ganyan. Inassemble lang ho ng ganito. Assemble lang po yan mga katusok. Ganyan, pwede nyo na pong gawin na sa bahay ang paglalagay ng tape po. Silbi dalawang flashlight po ang gagamitin natin. Depende sa inyo kapag wala pa po kayong puhunan na pambili, isa lang flashlight muna ang gamitin ninyo. Siyempre, ang gagamitin nyo panghanap muna ito. Kapag nakaipon na rin kayo ng underwater na photography, ayan, itong nasa itaas, ayun, ipagdikit nyo na. Dahil sa pagkuha nyo ng video, ang itong sa baba, papatayin nyo. Ito yung i-open natin kapag kumukuha natin ng video para maliwanag ang ilalim. Na may ilaw, may ilaw, may ilaw, maliwanag yung ilaw niya. Yan, daming ilaw niya, no? Yung yan, yung lid niya. Kaya ganun lang po mga katusok. Ay, yung mga nagtatanong dyan at sana'y may natutunan po kayo. Diyan ko lang po nilalagay yung camera ko sa taas. So, nakatape lang po yan, oh. Ayan, oh, nakatape lang po. Gamit natin styrofoam lang yan, oh, sa baba. Nakatungtong lang siya. At dito rin sa baba may styrofoam din yan, maliit dyan. Ayan. Ayan lang po, mga ganyan katusok, sana at magustuhan nyo yung ina-upload kong video ngayon at may natutunan po kayo. Kaya sa lahat ng mga nagtatanong dyan, yun, yung nagtatanong sa akin, yun po, yung ginagamit ko, ganyan lang po, kabilis. At yung kamay nyo dapat, ito, yung tali na to, nakapasok dito ha. Pasok na pasok dyan sa kamay nyo. Silbi higpitan nyo rin to, ihigpit nyo. Ayan, wala pong tagahawak. Dalawang pasok po, ganyan oh, para safety. Ayan. Ganyan lang po kabilis oh, nakapasok sa kamay natin yung tali. Kapag nakakuha po tayo ng isda, pwede natin bitawan yan. Dito tayo hahawak ng isda. Ipapasok natin doon sa ating lalagyan. Pagkatapos, yan, hawak na po natin. Hawakan na po tayo ng ganyan. Ganyan. Yung flashlight natin, hahawakan na po natin. Maghahanap na po tayo ng isda. Open na po. Ganyan lang. Kapag nakahanap tayo ng isda, patayin nyo po to. Ayan, at i-open na po natin yung ating video photography. Ayan, patay na po siya para nakatipid po tayo ng ating battery. Ayan po. Ayan lang po, ganun lang kadali. Pero dapat, kung gusto nyo kumuha ng magandang video talaga, may photography kayo na flashlight pang underwater. Ayan, depende po sa inyo anong gagamitin yung camera. Ito po yung ginagamit ko na GoPro Hero 9 Black, Asapi Hisendro 1. Yun, ito, pang underwater ko na video photography po. Ayan po mga katusok. Ayan, oh. Ganyan lang po, kabilis. Pag nagbibideo po kayo, nakaganyan po. Kapag nagbibideo po kayo. Sa YouTube po ang gamit na ganyan, video, ganyan. Sa Reels ang ginagamit ko, pang short video ko is nakatagilid na ganyan. Pahaba yung video kapag ganito. Kapag ganito naman, yun talaga ang regular size na pang-upload nyo sa ating YouTube na ganyan. Pero ganito, ginagamit ko po pang Reels ko po. Ganyan. Minsan kumukuha po ng ganitong video, ina-adjust ko na lang sa apps ko na KineMaster. Doon po ako nag-a-adjust para hahaba yung video. Pahaba. Ganyan. Yung marami kasing gumagamit ng pang long video, ganito ang paggamit nila ng pagbibideo nila. Eh sa akin, minsan ganito, nakasanayan ko kasi ganito na ang pag-video ko, doon ko na po ina-upload sa aking apps na KineMaster na para hahaba yung video. Ganyan. Minsan ganyan lang din ako mag-video na kukuha ko ng mga isda para pang short video ko, nakaganyan lang po. Ayan, ganyan oh. Ganyan din, pwede rin ganyan. Nasa sa inyo yan. Pang long video o pang short video ninyo. Ayan, at sana ay may natutunan po kayo mga katusok sa tutorial kong ito ngayon. Ayan mga katusok, oh. At saka sa lahat ng mga nagtanong sa akin, ayan po, yung mga request ninyo kung paano ko po inassemble. Ang bilis lang po, no? Yan, ganito lang po talaga pag-assemble. Kaya siguro mga katusok, no, hanggang dito na lang po tayo at sana'y magustuhan nyo yung tutorial ko at may natutunan po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang po tayo mga katusok at bye-bye, bye-bye po.